Yung gusto mo kumain ng panghimagas pero nasa tight budget ka naman ngayon, aba, ito ang subukan mo. Mabilis, masarap at siguradong tanggal yung cravings mo sa cheesecake.
Mm. Yung nag-crave ka sa cheesecake pero hindi mo afford ngayon kahit isang slice, I got you.
<laughs> Gagamit tayo ng isang pack ng cheesecake, isang sachet ng Milo, konting chocolate na paborito mo, at isang sachet ng tinitimplang gatas. At ayan, gagamit lang tayo ng apat na ingredients. Huwag na mag-arte-arte kasi hikahos tayo ngayon, malayo pang sahod. Charot. Itong cheesecake muna, lain po. Buksan natin to. Ito guys, huwag ka na mahiya. Kainin natin. <laughs> Yan o, oh, nabuksan ko na lahat. Tapos, ihiwalay natin ang isa kasi ito na yung toppings natin. Hindi na tayo bibili kasi naghikahos nga, di ba? <laughs> Tapos, itong nine pieces, durugin natin gamit ng ating palad. Charot lang. Mag-gloves ta, oy, ingnon palang hugawan kay ta. Durugin natin to, guys. Mm, mabilis lang, oh. Pag ganito, oh, okay na. Hindi kailangan na durog na durog talaga. Lipat ko nga sa malaking bowl, guys. Nahirapan ako eh. Oh, di ba? <laughs> Yung Milo, lipat natin dito. Gagamit ako ng mainit na tubig, mga tatlong kutsara lang, para madaling matunaw. Okay. Tapos haluin. Ayan, oh, halong-halo na at tunaw na tunaw na yung Milo. At ibuhos natin dito sa dinurog nating cupcake cheesecake. <gasps> Cupcake cheesecake, kung sa daw na daw. Tapos paghaluin natin to ng mabuti. Ganito, oh, na nagbuo-buo na, okay na to. Chocolate cheesecake yung atake natin ngayon. <laughs> Kahit anong container na gusto mo, lagyan lang natin ng ginupit-gupit kong plastic. Para mas madali natin tanggalin mamaya. Tapos ilagay na natin to. Tapos i-flat ng maayos. Ayan oh, flat na. At pinantay ko lang ng maayos. Ayan oh, pwede na to kainin pero mas papasarapin pa natin. Yung chocolate, ito yung gamit ko, oh, Goya. Lagyan natin ng kalahating sachet ng swakpak. Itong kalahati, timplahin mo na lang pang strong bones. <laughs> Tapos, unti-unting lagyan ng mainit na tubig. Tapos, ukayin. Haluin lang natin to hanggang tuluyang matunaw yung chocolate at yung gatas. Ayan, oh, halong-halo na at tunaw na tunaw na yung chocolate, oh. Ilagay na natin sa taas. <laughs> Taktak. Ito yung sabi ko na i-toppings natin. Hiwain ko lang to sa maliliit. Ano maghiwa-hiwa man na pwede man na na ano? Hiwa-hiwa jud ka ubang. Hago kay kaubang ay. Tapos, mag-toppings tayo.
Ganyan lang guys, oh, wag natabunan lahat. Oh, excited tuloy ako.
Gutom nung gun. Mm.
Takpan ko lang. At ipasok lang natin ng mga thirty minutes hanggang isang oras sa loob ng chiller para mag-set lang yung chocolate.
At ito na after isang oras. Ah, oh yeah. <laughs>
Oh. Yan guys, oh. Nakaka-excite. Tapos, kuha tayo ng konti. Char, konti jud. Ako lang gyapon mahurutan eh. At ayan, oh. Oh.
Subukan natin, no? Mmm. Napaka-chewy. Cheesecake na cheesecake yung lasa. Cheese bar nga lang to. Mmm. Mmm, wow. Must try, guys. Mag-imbento tayo para hindi magsawa yung mga anak natin. Mmm.